Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang lalaki na puno ng pananampalataya at determinasyon. Si Nehemias, na nagkaroon ng tapang at karunungan upang muling itayo ang mga pader ng Jerusalem. Isang kwento ito ng dedikasyon, pamumuno at pagtitiwala sa Diyos kahit sa harap ng napakaraming hamon. Kaya samahan ninyo ako at kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe. Nagsisimula ang kwento sa Nehemias, isang lingkod sa palasyo ng hari ng Persya. Siya ay may mataas na posisyon bilang tagapangasiwa ng alak ng hari. Ngunit sa kabila ng kanyang maginhawang buhay sa palasyo, ang puso ni Nehemias ay laging nakatuon sa Jerusalem, sa kanyang bayan at sa lugar na mahalaga sa kasaysayan ng kanyang mga ninuno. Isang araw, dumating ang balita sa kanyang mula sa kanyang kapatid na si Hanani, na naglalaman ng malungkot na mensahe. Ang pader ng Jerusalem ay wasak at ang mga pintuan nito ay sinunog. Ang mga tao ay mahina at takot at ang lungsod ay nagiging biktima ng pang-aapi. Labag man sa kanyang kalagayan, hindi pinili ni Nehemias na manatiling tahimik o manahimik sa kanyang sariling lungkot. Sa halip, siya ay nag-ayos ng kanyang puso at lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim ng panalangin. Humingi siya ng gabay, pagpapatawad para sa kanyang bayan, at lakas upang magawa ang tama. Ang kanyang panalangin ay nagpakita ng tunay na pananampalataya at kababaang loob. At sa panahong iyon, nagpasya siya na gumawa ng aksyon. Sa pagkakataong iyon, siya ay lumapit sa hari ng Persya at humiling ng pahintulot upang bumalik sa Jerusalem at tulungan ang kanyang bayan. Hindi lamang iyon, humingi rin siya ng mga kagamitan at proteksyon upang magampanan ang kanyang tungkulin. Ang tapang ni Nehemias ay hinangaan ng hari at siya ay pinagkalooban ng lahat ng kailangan niya. Sa wakas, naglakbay si Nehemias pabalik sa Jerusalem, handang harapin ang napakaraming hamon. Pagdating niya sa Jerusalem, tinasa niya ang sitwasyon sa pamamagitan ng tahimik na pag-iikot sa lungsod sa gabi. Nakita niya ang kawalan ng seguridad, ang pagkawasak ng pader, at ang takot sa mga tao. Ngunit sa halip na matakot, nagplano siya at hinikayat ang kanyang mga kababayan na magkaisa upang simulan ang muling pagtatayo. Ipinakita niya sa kanila ang kahalagahan ng pagkakaisa, tapang at pagtitiwala sa Diyos. Habang nagtatrabaho, dumating ang mga pagsubok. May mga kalaban na nais hadlangan ang proyekto, nagplano ng pananakot at sinubukang sirain ang kanilang determinasyon. Ngunit sa kabila nito, si Nehemias at ang kanyang mga kasama ay hindi sumuko. Habang nagtatrabaho, dala nila ang mga armas at bawat isa ay may tungkulin. May humahawak ng martilyo, may humahawak ng espada, at lahat ay nagtutulungan para sa parehong layunin. Ipinakita nito ang tapang, disiplina at pananampalataya na higit sa anumang takot.
Sa kabila ng lahat ng balakid, unti-unti ang mga pader ng Jerusalem ay muling itinatayo. Ang bawat bato ay simbolo ng lakas ng loob at pananampalataya ng bawat tao. Ang kanilang tagumpay ay hindi lamang dahil sa sipag at tiyaga, kundi dahil sa kanilang panalangin at tiwala sa Diyos na ginabayan ang bawat hakbang ng kanilang proyekto. Pagkatapos ng ilang panahon, ang pader ay ganap nang itayo. Ang buong bayan ay nagdiwang. Ang kanilang lungsod ay naging ligtas muli at ang kanilang loob ay napuno ng pag-asa at pasasalamat. Pinuri nila ang Diyos sa lahat ng kanyang biyaya at patnubay, at ipinakita na kapag nagkakaisa ang mga tao at nagtitiwala sa tama, walang hamon ang hindi malalampasan. Ang kwento ni Nehemias ay paaalala sa atin na kahit napakaraming hadlang sa ating buhay, sa tamang pananalig, tapang at pagkakaisa, makakamit natin ang mga layunin na mukhang imposibleng abutin. Ang bawat hakbang ng paggawa ng tama, bawat maliit na aksyon ng katapangan ay maaaring magbunga ng napakalaking pagbabago sa ating komunidad at sa ating paligid. Sa pagtatapos ng kwento, naway ma-inspire tayo ni Nehemias. Ang kanyang buhay ay paalala na ang lider na may puso para sa kanyang bayan at pananampalataya sa Diyos ay makakapagdala ng pagbabago, proteksyon at pag-asa. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ng muling pagtatayo ng mga pader ng Jerusalem. Kung nagustuhan ninyo ito, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. Hanggang sa muli!